Sa grupo ni Teniente Rere.
Hayop ka, Jimbo. Isa kang na pulis. Dahil kung isa kang pulis na may prinsipyo, hindi mo gagawin sa akin to.
<laughs> Ngayon mo lang naamoy? Ha? Alam mo bang, asar na asar ako sa'yo. Gigil na gigil ako sa'yo. Dahil masyado kang magpalapad ng papel mo. Pati papel ko, kinukuha mo na. Kaya hindi na ako napapansin! Ha? Kaya ngayon, buburahin na kita. Ni abo mo, hindi na makikilala ng asawa mo. Kayo ng bata mo. Tingnan mo, maigi. Tingnan mo, maigi! Ha?
Tiniente! Tulungan mo ako, Tiniente! Huwag mo akong hayaang mamatay, Tiniente! Tiniente! Tulungan mo ako, Tiniente!
Layo! Lumayo ka dyan!
Akala ko ba pag nagbigay ako ng tip sa'yo, maliligtas ang buhay ko, Tiniente!
Layo! Laban!
Tiniente! Kawawa naman ang pamilya ko! Tiniente!
Eh! Sino? Ha? Hindi ako! Mukha ba akong... Hindi, sir.
Pwede ba? Oh. Pakibantay mo na yung pwesto ko.
Bakit?
Mag-C R lang ako.
Ano yan naman to? Uy! <laughs> Inunahan pa ako, ako mauna eh.
Walang gagalaw! Magandang umaga ho sa inyo. Hold up po ito. Sumunod lang kayo sa lahat na ipag-uutos namin. Walang masasaktan sa inyo.
Dapakin lahat! Dapa! At ilagay ang kamay sa ulo!
Secure the place.
Ninya, nasan si Joselito? Nasa comfort room, ha? Iligtas niyo po siya sa lahat ng panganib.
Mamili ka na dyan ng gusto mong armas, Dillinger. May darating pang iba, galing kay Amo.
Maliwanag ang usapan natin, Carlo. May limitasyon ang pagsunod ko sa inyo. Yung mga ayaw kong gawin, hindi niyo ako pwedeng pilitin.
Ayos yun, Dillinger. Ayos yun.
Rehul! Alam kong teritoryo mo to! Kaya ito napili kong kaya para daanan! Baka gusto mong humarang!
Sino ba yung unggoy na yun?
Dillinger! Akala ko ba matapang ka? Bakit takbo ka na takbo? Lumaban ka na sa bayan!
Buksan mo! Sige, sara mo! Tara, sa dulo.